Ayan na guys, si Madam. <laughs>
Videoan mo.
Uh, padating na si Madam. <laughs> Ayan na ang aming Madam, oh, ha?
Ayan na si Madam!
Ah, oh, pinasyal namin si Madam sa Luneta.
Ayan na si Madam.
<laughs> Ganda guys, oh, mga lalabs, oh. Wow! Nana. Yung anak ko. Hindi masyadong matao, kaya masarap maglaro. Oh, ayan, naglalaro yung anak ko. Meron din mga bata naglalaro. Wala na kaming dalang pangsapin. Dapat pa nagdala tayong pansapin. <laughs> Ayun, anak ko. Naglalaro daw siya. Ayan si Madam, padating na ulit. <laughs> Ano, Madam, okay na?
May video kay Madam. Pagod na po mamasyal. You want someone?
Ito mga kasama ko, hindi napapagod. Si Madam, hindi napapagod maglakad, oh.
Madam, naka-video na.
Oh.
Ano ba kaya? Huwag mo kong video.
<laughs> Hindi na lang napapagod si Madam maglakad. Madam daming, guys. Mga palalabs. Hindi napapagod si Madam.
Ma, yun yung dinrawing ko, di ba?
Hmm.
Na hindi yung kamukha.
Yes. Wow.
Kawig naman yung picture ni Rizal, yung mga tao lang sa gilid.
Ang cute. Oh, mga lalabs. Oh, ito na ang Luneta ngayon.
Na paano magkakaroon ng kulay yung tubig?
Wow.
Ah, ilaw.
Oo, L E D yan, be. L E D yan, ayan.
Ang ganda, ano. Malalim kaya yan?
Hindi.
I wonder.
Your wonder. Okay. Oh, dito na tayo sa harap. Gusto niyo sa harap? Dito na daw kami sa harap. Sabi ni Madam. Request ni Madam.
Saan na?
Wow.
fifty lang po, lahat na kayo. Di ba?
Wow. Maganda nga naman dito sa harap. Oh, para siyang globe din, oh, yung bilog na. Oh, ha?
Ito na mga lalabs ng Luneta. Tagal namin hindi nakapunta dito, no, nak, no?
Pasko pa.
Hindi, last time pumunta dito, maliit ka pa.
Pasko nga. Nagbago tayo ng salvi.
O, kailan pa yun, no?
Uy, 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 uy,
Kasi hindi naman natin nakita to kasi hindi naman siya gabi. Mas maganda pala siya pag gabi.
Alam niyo ba habang sinuturo ko? Hindi niya nakita.
Di ba? Ano yun? Stolen ka, no?
Hindi mo nakita.
Si Madam, ninakawan ako ng picture.
Hindi mo nakita.
Yeah, black ko yan.
Binidyohan ka din ni Madam.
Si Madam, oh, malalabs, oh. Panay yung video ni Madam. Oh, Madam Damin.
Madam dami.
<laughs> Panay video ni Madam Damin.
Clara, huwag mo ko isama dyan.
Wala ka dito, ah.
Wala ka daw doon, puro video mo yung nandun. Nakita mo na lang yan sa vlog niya, naka-thumbnail ka na.
Ayaw mo na, artista ka na. Pwede na.
Ayoko na. Ay, mama, may daan pala dito.
Ikutin. Oo. Roxas Boulevard yan, nak.
Dito na tayo daan.
Di ba dyan yung ano, yung Ocean Park? Dyan, oh. Paglagpas mo Ocean Park, eh. Nararating na natin yan dati.
Doon tayo sa tapat ni Rizal Park para makita.
Nararating ko yan. Nararating ko yan noon.
Ashley, ano yan? Ba't ganyan ka lumakad? Ano, pagod ka na?
Hindi. Sasabit yung
Pag, boys kasi, boys kasi siya. Bakit?
Ewan ko.
Magkabaligtad kayo, Chacha.
Nagkapalit yata ng kasarian itong dalawang to.
Siya pa boy, si Chacha pa girl.
Wala tayong magagawa.
dito.
Nes, dito lang.
Diyan
<coughs>
na siya tayo.
Mm-mm.
Kasama na nga kami, natulog kagabi.
Bawal kuya yung tatlo.
Ha?
Wow, may ganyan-ganyan. Oh, madam, ang ganda ng likod mo.
Ako'y, Clara, tantanan mo ako.
<laughs>
Mm. Si Clara.
Oh, dito kasi medyo tahimik.
Sino? Ayoko nga, ayoko.
Ang layo nga. Ba't naman yung doon?
Ganda, no? Maganda na siya, oh. Tama. Pag dito mo, ano, kita mo rin siya, oh.
Yung building na yan, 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 nakikita mo yung building na yan.
Oh. Ano yan? Photobomber yan.
Hindi.
<laughs>
Building lang, sabi ko lang. Magkakaroon ako dyan.
Ha?
Oh, sabi ko, uwi ako kasi maglalaba ako. Sabi niya, bukas ka na umuwi, kami na bahala.
Bait naman si K J.
Si K J lang bumait ngayon.
Si K J pala, responsableng ano kuya, no?
Responsible. Siyang, magmula nung isang taon siya na, ano na nag-training. Kaya nga sabi niya, yung mura na na yan ni Ate May, ay yung mga pang, pang-insulto ni Ate sa akin, ma. Wala yan sa mura na natatanggap ko dun sa barko. Ibang tao pa yun.
Kaya ano na siya.
Kaya sabi niya,
Talagang nag-matured siya.
sabi ko, wag niyo akong igaya kasi nanay ako. Nanay ako, iba. Iba yung kayo magkakapatid na ano, yung parang biro-biro lang.
Mm-mm.
Iba ako, nanay ako eh. Parang nawawala yung...
Diyan ka sasakay?
Hindi, sabi naman sa kabila.
O, ba't pupunta ka dyan?
Eh sabi mo, libot pa tayo.
Ha? Wala ka nang lilibutin, tatawid ka sa kabila. Tapos na, maliligayang araw dito.
Mag-ocean park siya.
Gusto kong, ano dito, gusto mo magpika-pika?
Gusto mo?
Ang fishball, fishball.
Tara.
Kahit kala siya mag-
Upo muna tayo.
Yes, ayun, may bench dun. Ayun.
Upo muna. Ano?
Oh, dito tayo.
Anong gusto mo ate? Tara dito.
Ka lang. Ito na, kasama ka ba?
Hotdog.
Sakit ng paa ko eh.
Wala na hotdog sa'yo?
Ano? Ako, nag-hotdog. Anong binili mo? Doon ka na. Anong binili mo?
Hotdog.
Puro hotdog lang. Puro hotdog. Puro hotdog. Okay, nag-hotdog.
Sa siomay nyo, magkano?
Ganun din, thirty. Puro thirty lahat.
Ano to?
Oh, thirty, thirty. Dito.
thirty rin, apat.
Oh?
Ah, ano na siya. Apat-apat na pala siya.
May diamante, may diamante, may diamante. Okay. Napakamahal na.
Okay, magtusok-tusok kami. Matamis lang. Ayan, nagutom na yung dalawa. Oh. Si Madam nagutom na. At saka yung aking Junakis. Ah, bili sila ng tusok-tusok. Matamis lang akin, ah.
Yung bisita natin, nakauwi na. <laughs> Nakauwi na si Madam. Wala na akong bisita, umuwi na siya. Hmm? At dahil wala na tayong ganap, mga lalabs, tayo ay mag-end na ng ating vlog. Kasi wala naman tayong ganap, walang gawa. Yan eh, i-deliver na rin. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. Thank you for watching. And subscribe to my channel. Sabi nga nila, pindutin nyo na rin daw yung bell kung okay lang. See you on my next vlog. Mga ilang days din siguro wala tayong vlog. Kasi wala masyadong ganap eh. Wala kaming gawa. Pero tingnan natin, kahit ano-ano na lang muna. Mga atin na lang mga gagawin sa mga susunod na araw.